Hello guys! Ayan, meron akong ituturo sa inyo na kunting tips kung paano magtanim ng ano, ng lemongrass, lalo na dito sa mga nakatira dito sa America guys, na walang mapagkukuhanan ng tatanim na lemongrass, nasa store lang. So ayan guys, bumili ako sa Seafood City. Dito kami sa Las Vegas nakatira. So maraming Seafood City dito. So ayan, bumili kami ng, ng lemongrass sa Seafood City, four dollars and twenty-three cents lang guys. Tapos kinat ko siya. Ayan, nag-cut ako ng dalawa. Ganyan. Parang ganito siya guys. Parang ganyan. So itong isa, nagkasabay silang dalawa, pero itong isa hindi siya nag-ugat, pero green pa yung yung ano, yung uh, lemongrass natin. Pero ito siguro hindi na siya, hindi na lalabas yung ugat niya guys, gaya nung isa. So nagkasabay lang sila, almost three, almost one month na to guys. So three weeks siya. three weeks na siya guys, uh, mag uh, ano, lampas siguro three weeks in ano, mga uh, sixteen days, seventeen days na. Tapos, ayan, lumabas na yung ugat niya. Actually, nilagay ko silang dalawa dito. Nilipat ko lang siya dyan sa, ano, para makita yung, dito sa small glass, para makita yung, ano, yung uh, lemongrass natin at saka yung dahon niya guys. So, ayan guys, yung ating napatubo sa tubig na lemongrass. Binabad natin siya ng almost one month guys. So, i-update ko kayo kung ano, kung mabubuhay siya dahil ililipat natin sa soil. Kaso, ililipat natin sa paso. Guys, itatanim natin siya sa paso. So, itatry natin kung mabubuhay talaga siya sa paso, guys. So, ayan guys. Hindi ko pa siya, ano, ano ba yun? Hindi ko pa, first time ko pang naggumawa nito guys. First time kong nagpatubo ng lemongrass kasi ang mahal ng lemongrass, oh. four dollars and twenty-three cents guys. So lahat ito na yung laman niya guys. Tapos nilagay ko lang siya sa freezer. Kasi sabi ko, ititesting ko lang siya kung ma mabubuhay. So ayan guys, nabuhay nga. Nagkaroon ng ugat. So ayan, try natin tignan. Pakita ko sa inyo. Ang dami niyang ugat guys. Ayan.
Oh, ha, 'di ba? So, pwede na siguro itong itanim sa sa lupa. Pero sa paso ko itatanim kasi malamig, malamig dito guys. Para naipapasok ko siya sa loob. Minsan mainit din kasi sobrang init pag summer dito. So ito guys, hindi ko alam kung bakit nag, uh, ano, hindi lumabas yung ano, yung ugat. Siguro dahil ito mas konti lang yung yung ti, ano ba yun, kinat. Yung kinat dito sa ano niya, yung parang dito. Parang ganito siya. Kunti lang yung kinat dito. So pag mag, magpapabuhay kayo, piliin ninyo yung mahaba. Yung mahaba na ganyan, oh. Kasi ito mahaba siya eh. Kaya siguro nabuhay at nagkaugat ito guys kasi mahaba yung ano, yung pinagkatan dito sa kanya. Oh, ayan oh. Mahaba doon. Hanggang doon siya. Compare dito sa isa. Compare dito, mali, ma, maiksi lang. Kaya siguro hindi, na, hindi lumabas yung ugat niya guys. Ay nako, sana. Sana hindi ko ma ano yung masaktan yung ugat ng ating lemongrass para mabubuhay siya guys. So ayan, ayan lang yung ano, trinay natin. Actually, try lang yan guys kung umepektibo ba yung ating uh, pagpapatubo ng ano, ng lemongrass na galing sa ano ba yun, La, galing sa store. Kasi wala kami mapagkuhanan dito ng itatanim na lemongrass guys. Kung marami, kung meron ka sigurong kaibigan na ano, kakilala na may tanim na lemongrass, pwede, pero ako wala. Kaya ano, kaya ang ginawa ko, bumili na lang ako ng lemongrass sa store, tapos trinay ko siya. Kasi last time, trinay ko yung onion natin. Oh my gosh, ang dami na ako. Hindi na ako bumibili ng onion leaves guys, kasi yung onion leaves ko laging nagbibigay ng maraming uh, dahon guys. So, uh, ipapakita ko ba? I think, kasi dito tayo sa studio natin. Vashti, can you bring the ano? The onion over there. The, remember the onion leaves? Bring the onion. It's over there outside. Ayan guys, kukunin ni Vashti. Remember yung ano, meron akong video na pinatubo ko din. Binabad ko din siya sa tubig na onion, tapos tinanim ko sa, sa ano, sa paso. The onion leaves. Next to the aloe vera, Vashti.
Oh, ayan guys. Yung ano ko kasi mahirap ano, mahirap utusan ng mga bata ngayon guys. So, ayan. So, kukunin niya. So, ang ginawa ko doon din, parehas din, kumuha ko ng red onion, binabad ko siya sa tubig. Tapos, ano, ah, nag-ugat din siya. Tapos, pinaano ko. Ang tagal na guys, last year pa yun. Hanggang ngayon, nagbibigay siya ng uh, dahon ng onion. Kaya, meron akong onion leaves every day guys. Nag-survive din siya sa winter natin. So, ang dami kong ano. So guys, hindi talaga ako bumibili ng uh, onion leaves kasi uh, mabilis magdahon uh, yung onion natin. So, ayan. Parating na guys. Ito. <laughs> Hindi pa na pwedeng pumasok. Ayan. So, ayan guys, yung onion natin. Ayan. Isa lang na onion yan guys, pero nagkaroon ng tatlong, ano, nagkasanga-sanga siya. So, ito guys, yung onion leaves natin, di ba? Kakukuha ko lang ng onion. Ang, ng onion leaves last, nung isang araw lang guys, kaya tignan niyo, ayan. Tapos, dumami na naman. So, kay, so, so ang ginagawa ko, tinitrim ko siya guys, tapos, kinakat ko siya, nire-reserve ko sa ating refrigerator para hindi, ano. So, nag-survive siya. Ang ginagawa ko lang, nilalagyan ko ng ano, ng, ano ba yun? Uh, itlog. Maraming itlog dyan. Yung eggshells. Eggshells, tapos yung, ano, yung soil na, potting soil. Ayan, guys. So, ito yung ating onion. Si hanggang ngayon, I think hindi ko alam kung kailan ko vinidyohan yung onion natin. Matagal na yun. Siguro, ano, mag one year na. Almost uh, more than one year na siguro. O, tignan nyo. Oh. Diba naging tatlo pa yung onion natin. Siguro marami na akong onion dyan sa ano. Pero hindi ko siya tatanggalin guys kasi kailangan ko lang ng ano, ng onion leaves. Diba? Lagi kong inaano. Kasi every morning, uh, gumagawa ko ng breakfast ng aking mag-aama. So, hinahalo ko yan, yung onion leaves natin. So, ayan, let's go back to our, ano, lemongrass. So, sana itong lemongrass natin, guys, mag, mag ano siya, mag uh, maraming dahon, dumami din siya. Sana mabuhay siya dito sa Las Vegas, guys. So, isa ila ilalagay natin sa paso, i-update ko din kayo, guys, sa ating uh, lemongrass. Sana mabuhay siya, guys. Pag hindi, it's okay. I-try natin ulit. Diba? Okay, guys. Thank you for watching. Bye-bye. At saka, guys, meron din pala tayo nung ano, nung kamote na binabad sa ano, Binabad sa tubig din. Yun guys, ang dami ko rin nakuhang dahon ng kamote guys. So, nagdahon siya. Tinanim ko. Dahil siguro winter, tinanim ko. Hindi naman magwi-winter yun. Namatay. Ay, namatay yung ating tinanim na, ano, na tomato. So, pwede lang siya sa, ano, sa, ano ba yun? Sa babad ng tubig. Pero mamamatay siya guys. Pero try kong gumawa ulit tapos itatanim natin sa, ano, uh, paso. Para at least, ano, yung pang-harvest lang guys. Diba? Okay, bye-bye na.